May tanong ako sa'yo. Pagka, ano, halimbawa, sumapi ako sa ex mo, mamahalin mo pa rin ba ako?
Ikaw, pero yung ex ko hindi.
Eh, sumapi na nga ako sa kanya eh.
Ah? Eh, ikaw nga. <laughs> Hindi yung ex, ah, ikaw.
Eh, sumapi na nga ako sa kanya. Di, ibig sabihin kung mamahalin mo ako, minamahal mo na rin yung ex mo.
Hindi, hindi na.
So, di mo na ako mamahalin.
<laughs> Yung ex ko. <laughs> Ano ba tamang sagot doon?
Ba't ko tuturo sa'yo? Tinatanong nga kita eh.
Eh, ikaw nga, yung ex ko hindi.
Oo, ito nga, sumapi ako sa ex mo, mamahalin mo pa rin ba ako?
Ikaw, oo, pero yung ex ko hindi na. Ex ko hindi na.
Eh, paano nga yun? Eh, nandun na ako sa katawan niya.
Eh, paano nga yun? Di, mahal lang kita, pero ano, mahal lang.
Lang, lang, lang?
<laughs> Hindi, ibig sabihin wala na iba. Basta lang, love lang.
Eh, ganun din yun. Eh, di mahal mo na rin siya kasi mahal mo ako eh. Nandun nga ako sa katawan niya eh.
Eh, paano yun? Hindi na eh.
So, di mo na ako mahal.
Ikaw. <laughs> Ay, ikaw tatanungin ko. Sige, babalik ko sa'yo.
Oo.
Hindi, ikaw.
Mm.
Ako sumapi, mamahalin mo ako.
Oo.
Bakit?
Bakit? May ex ba ako?
Eh, may kunwari nga meron nga.
<laughs> Meron ako ex.
Eh, kunwari nga meron nga. Ang daya naman. Ay, wala akong ex, mahal. Wala akong ex. <laughs> Ah, hindi, meron, meron, meron.
<laughs> Wala kang ex? Talaga? Kalutkutin ko ba FB mo dati?
Meron nga.
Oh, lugi ka, wala akong ex. Di mo pwede balik sa...
Eh, ano ba tama sagot?
Oh, paano? Sige nga.
Sige, ako na lang. Ikaw, pero ikaw.
Mamahalin mo din siya. Eh, nandun nga ako sa katawan niya eh.
Ikaw lang. Eh, hindi. Eh, hindi.
Hindi mo na ako mamahalin.
<laughs> Wait lang. Tatapusin ko na yung laban.
Tapos tingnan mo, yan, lalabanan na kita mamaya. <laughs> Sige, tapos mo yung laban na yan. Mamaya may lalabanan ka pa. <laughs>
Natapos na tuloy.
So, kasalanan ko pa.
Hindi siya. Kasalanan niya, hindi siya magaling.
Ano?
Oo. Eh, hindi. Oo.